Umaga. At ako po ay nagpipintura dito. Ayan o. Ito. Ayan na ho yung aking napinturahan ngayong umaga. Ayan. Pagkatapos ko pong magligpit ng mga basura, ay nagpintura naman po tayo. Ako pala, hindi kayo. Kaya ayon, at tara na, at tayo'y magpatuloy sa aking ginagawa. Let's go! Pintura, pintura, pintura again. Ayan, diyan ka muna. Mahiwagang tripod. <laughs> Ayan, diyan. At malalagyan ng pintura yung halaman na yan. Oh. Ay di ano? Ayan. Huh. Kitang-kita ninyo yan. Hmm. Tayo maglalagay ng mask. <clears throat> Isang mahirap na trabaho ang magpintura at napakadelikado po nito sa ating kalusugan. Unang-una po, pag mahina ang inyong baga, maaring kayo ay hikain. Kung mahina naman po ang inyong pangamoy, maaring kayo po ay malasing. Ayan, yan po ang walang pintura. Delikado po ito talaga. Dahil sa amoy. Kaya kailangan natin ng mask, mga sadik. Ayan. Ipihit natin dito para kita tayo ang ating ginagawa. Ayan. Napakadami po ng trabaho ng ginagawa ko dito. Hindi pa ho kaya. Tuwing Sabado lang po ito. Ako nagaganito. Ay bago naman po makapagpintura eh. Napakadami pa hong gagawin. Magliligpit po ng basura. Hahakutin yung basura. Ayan. Bago pa ho ito magawa. Ito ay ka nga eh, utay-utay. Ayan. Utay-utay lang. At mamaya tayo ay uuwi na. Mga sadik. Mga sadik. Wala na akong naging kasama dito.
Ako ay naiwan na uli dito mag-isa. Ay nako. Siya, nahulog pa ang aking cellphone. Ay lalo nang nawala. Ayan, kaya tayo nakamas. Mga sadik, ay mabaho ang pintura. At ako'y halos parang ako'y nalalasing na sa amoy. Delikado ang magpintura. Kaya kailangan eh, dapat pa nga ito, mayroon pa nga akong respirator eh. Yung gaya ng ginagawa namin sa ibang bansa. Ubusin ko lang ito. Tayo'y uuwi na. Kakain. Whew! So ayan. At tayo ay nagpipintura. At abangan na lang ninyo na tayo ay may makayari dyan.